Okay po. So, uh, alam naman po natin na um, umaas, umasa po tayo na um, matatalakay po yung impeachment nitong June two. Pero hindi po ito nangyari. Noong nagkaroon po ng ganitong development, mabilisan pong nagpulong yung uh, iba't ibang mga grupo na may kinalaman sa impeachment. At nagplano po tayo ng mga gawain sa mga darating na araw upang uh, maparinig po natin sa ating Senado na hindi optional ang pagdinig sa impeachment. Um, ito'y isang tungkulin ng Senado, nakasaad ito sa saligang batas na ito rin yung pinaglaban natin ng uh, napakamatagal na panahon ho. So sa ano po, um, sa June nine po, sa Lunes, magkakaroon po ng ecumenical service ng alas nuwebe, tama? Alas nuwebe ng umaga. Um, ang lahat po ng ating gawain ay gaganapin sa harap ng Senate building sa may G S I S po. So sa umaga po magkakaroon ng ecumenical service. Um, umaga po ito ng June, June nine sa Monday. Sa Tuesday naman po, magkakaroon ng isang vigil mula, sorry Matt, anong, anong oras ulit? Alas kwatro ng ha-, alas kwatro ng hapon po, tapos um, hanggang, hanggang sa susunod na araw na po ito. So magdamag, um, babantayan po natin ang Senado hanggang um, sa June eleven na dun po nila in-announce na tatalakayin nila yung impeachment. So meron po tayong vigil mula six, uh, four P M hanggang, um, hanggang sa susunod na araw. Tapos sa, um, sa mismong June eleven po, magkakaroon po tayo ng isang, um, ng isang demonstration. Sisimula po ito sa isang, um, sisimula po ito sa isang marcha sa, um, lugar ng, um, sa lugar ng Senado, isang Jericho March na ito rin yung pamamaraan na ginamit noong hello. Uh, so magkakaroon po ng Jericho March sa alauna, um, sa paligid ng Senate building. Ito rin yung pamamaraan na ginamit noong impeachment ni President Joseph Estrada. At saka magkakaroon din po tayo ng isang programa mula two thirty, um, pagkatapos ng marcha mula two thirty hanggang alas kwatro na yun po yung schedule ng, um, pagtanggap ng Senado sa mga articles of impeachment. Um, so yung programa natin two thirty to four o'clock at saka sabay-sabay po nating babantayan, sabay-sabay po nating pakikinggan yung pagbasa ng articles of impeachment. And then from there po, um, patuloy pa rin po yung pagpaplano kung ano mat, ano man po yung magiging developments mula sa puntong iyon. So we will make announcements as they, um, as they come po. So salamat.
Good morning, uh, ladies and gentlemen. Uh, Barnaby Lo from Al Jazeera. Um, there's word going around that there is a draft resolution to dismiss the impeachment complaint against Vice President Sara Duterte. What happens if the Senate passes that resolution?
Thank you for that question. The text of that alleged draft resolution now being routed sa social media. And it is purportedly drafted or being authored by Majority Leader Francis Tolentino. Okay. Now, of course, every senator has the right to file anything, to file resolution or bills for consideration of the body. But the very text itself of that resolution, if that is in fact the contents of that draft resolution, this is clearly, clearly unconstitutional. It does not follow, hindi po, hindi po sinusunod ang utos ng ating konstitusyon. But let me just briefly explain for proper context. Sa gitna ng usapin na legal na tinatapon sa atin para mapigilan yung impeachment trial, isa lang po ang gabay natin. Ito ay ang konstitusyon. Sa lahat na hamon na yan, sa pagpipigil, sa pag, uh, uh, babatikos ng ilang quarters sa impeachment, kailangan lang ho natin isaisip palagi kung ano ba ang hangarin ng konstitusyon sa impeachment. Una dito ay accountability. Pangalawa ay yung halaga, yung halaga ng proseso. Yung talagang uh, importante na halaga ng impeachment sa sistemang demokrasya. Pangatlo ay yung paglatag ng proseso para walang pwedeng maging balakid ang impeachment. At ang pang-apat, hindi batas ang impeachment. Hindi ito gawaing mambabatas. Wala po ito sa artikulo sa Constitution, Article six, Legislative Department. Kung hindi, nasa hiwalay na artikulo, Article eleven of the Constitution, Accountability of Public Officers. Ngayon, dahil galing sa executive at sa judiciary ang mga impeachable officials, kaya binigay ang trabaho ng impeachment sa Kongreso. Pero hindi ibig sabihin na dahil binigay yung trabaho ng impeachment sa Kongreso, ay ang impeachment ay ituturing na itong parang batas at susunod sa legislative calendar. Sa legislative calendar. Hindi ito Hindi rin ito batas na kapag matapos na yung nineteenth Congress ay kailangan ng kailangan i-refile sa twentieth Congress. Wala pong sinasabi ang ating nineteen eighty-seven Constitution na kapag tumawid ang impeachment sa susunod na Kongreso, sa ibang Kongreso, ay kailangan itigil na rin ang impeachment trial bago ito matapos. Malinaw ang utos ng Konstitusyon. Kapag na-file at na-transmit yung articles of impeachment sa Senado, kaagad-agarang susunod ang paglilitis hanggang ito ay matapos, hanggang sa kasa kahulihan ng paghatol. Kapag ayaw ng impeachment, walang, ah, kung ayaw ng impeachment, ang daming mga pagdadahilan at palusot. Una na dito, pinakauna, yung argumento nga nila. At yan na rin ang the very essence of that draft resolution from Senator Tolentino na hindi na daw pwede na tumawid sa susunod na Kongreso ang impeachment trial. Simple lang po ang magiging sagot natin sa ngayon. Bago sumuko at bago baliwalain ang konstitusyon, hindi ba dapat, hindi ba dapat sundin muna natin ito? Bago tayo sumuko, dapat lumaban muna. Sumunod tayo sa konstitusyon bago natin ito uh, labagin. Lumaban tayo muna bago sumuko. At gawin natin ang trabaho kaysa maiwan tayo sa pansitan. To the senators, enough with the dribbling. You are not the spectators. You are the court. Let the trial begin and let the evidence be laid bare. Kung walang gusot, kung walang ano yung tao, ano yung there's there's a there's a saying.
<laughs> So, sim- simple po ang ating panawagan. It has been articulated already ng mga kasamahan natin. Ituloy ang impeachment trial para mapanagot ang hindi karapat-dapat na maglingkod sa taong bayan. So your question is, what is now the effect of, of all this, the draft resolution? Now we can we can anticipate the scenario sa June uh, sa June eleven. Now, kung makakuha ka agad ng majority vote between now and June eleven, then i- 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 i-present lang yan sa plenary, and then somebody else will now move to adjourn the session, sine die. Kung makakuha na sila ng majority vote. O kaya dun pa lang nila, kung isusulong pa rin nila that unconstitutional resolution, ay uh, dun pa lang nila pagbobotohan. So if they get the majority, by the way, this is only a simple majority. It's not two-thirds. Simple majority of the members of the Senate pwede nang ma-approve that kind of a resolution. And therefore, the next one is again the motion to adjourn. And ordinarily, motion of adjournment is not debatable.
Uh, yeah.
So that's the scenario.
And if it gets approved as complainants, or also as a member of the panel of prosecutors from the lower house, what is your recourse or what are your recourses?
Okay, let me first explain to you, Bern- Barnaby, that uh, hindi pa po ako officially member of the prosecution panel because I'm not even also has have not I have not, just like Dean Chel Diokno, Congressman Chel Diokno, I have not even officially assumed my office yet. Sa July one pa lang kami pwedeng mag-assume. So it, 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 it will be subject to discussion by the prosecution panel. I cannot preempt anything that the prosecution panel would intend to do. Kaya ko po sinasabi yan, yung possible scenario na yan, in order to highlight the fact na kailangan ho talaga natin, kailangan nating merong gawin tayo. Let's tell the Senate, you cannot do that. You cannot violate the Constitution. Yung mga, yung mga issue na yan na pwede pang pagtawi, pag magtawid, clear po sa akin na pwede pa. Kasi clear ko sa akin, par, clear po sa akin, dun sa sinabi ko kanina, na ibang-iba ang impeachment sa legislative process. Hindi nga ibig sabihin dahil sila, sa kanila binigay yung trabaho ng impeachment. Kaya nga hindi binigay sa, sa legislative, wala sa judiciary, kasi ang mga impeachable officials come from executive and legislative. Wala namang, I mean, judi- judiciary. Wala namang legislative officer na subject to impeachment. But then again, as impeachment court, they're not doing it as lawmakers. They're doing it as, special, as senator, senator judges. Now, syempre nag, nagre-research na po tayo. We came across, um, let me check my notes.
Kasi malinaw yun. Doon, doon pa lang sa pagbasa ng Constitution, hindi na dapat siya nagiging, nagiging issue eh. Yung recess, yung sine die adjournment, this Congress, and another Congress. Kasi nga po, meron din tayo na pwede nating i-invoke as precedents. I'm referring to this Jefferson's Manual of Parliamentary Practice in the United States. Ordinarily, pag mga ganitong mga materials, they're not automatically binding, but they carry persuasive wealth, uh, help, a persuasive weight. May ilang beses na yung ating Korte Suprema na nag invoke ng mga foreign jurisprudence, foreign literature, foreign materials. And this could be one, Jefferson's Manual of Parliamentary Practice. May I just cite relevant portions of this manual? In Congress, impeachment proceedings are not discontinued by a recess. The following impeachment proceedings extended from one Congress to the next. So it enumerated several impeachment cases involving U S judges. It also enumerated the impeachment of former President Clinton. Ang nakasabi dito, the impeachment of President Clinton was presented to the Senate after the Senate had adjourned sine die for the one hundred fifth Congress. And the Senate conducted the trial in the one hundred sixth Congress. While impeachment proceedings may continue from one Congress to the next, the authority of the managers appointed to the House expires at the end of the